Kasi tinatanong namin siya kanina eh, di ba?
Diba? Miss Probinsyana ba?
Oo.
Ano daw surprise mo sa akin sa ano?
Oh, okay.
<laughs> Charot, joke lang.
Papapicture lang po dalawa. Ay, one, two, three.
Talaga ba? Dito na lang. May
May CR background. Okay, Miss Probinsyana.
Sir Sam, super supportive ah.
Ay, sorry, sorry po.
Ay, masyado na. One, two, three.
Let's start the Q&A na kasi
Masyado.
Oo.
One, two, three.
premiere na. Go!
Okay, game.
Siyempre, suporta.
Oo nga. Ano?
Suporta, okay.
Oo, kahit galing ako sa Baseco Compound at namigay ng tulong sa Maynila, dumiretso ako kagad dito kahit medyo wala pa ako pahinga.
Mm.
Everyday na siyang paos.
Galing sa Will to Win, galing sa Dear SB, syempre.
Oo nga.
Pero yung priority natin, syempre, kailangan oras
Busy-busy.
Busy busy.
lang tayo.
Na-interview namin si Rhian kanina, sabi ko kung ready na siyang maging first lady. Sabi niya pwede na raw. Ano masasabi mo?
Sabi ko wala naman akong choice.
Nakita niyo naman. Ito, kitang-kita naman sa suot niya.
<laughs> Pang first lady na yung damit.
Di ba?
<laughs>
Sa Philippine niya. In advance na po niya. So, <laughs>
Hindi, meron na ho bang nagaganap na pag-uusap para sa pagsisettle down?
Pero yun ano, oo.
Ano, ikaw yung tinatanong.
ako ba? Siyempre, nag-uusap po tayo para sa future natin. At kaya po tayo nasa relationship is para maplano yung mga buhay namin in the future.
Mhm.
Maayos natin at yan, mga ganun. Maalagaan namin sa isa.
Matatagalan
<laughs>
Wow, malatagalan ba?
pa po ba, sir?
Eh, wag na natin patagal.
<laughs> Wag na daw patagalin.
Ah, oh, Rhian, reaction.
Oh, reaction mo daw, wag na daw patagalin, Rhian.
Ready ka na ba, Rai?
Ba?
Siyempre, ang pag-aalaga, huwag natin papatagalin lagi dapat.
Na-pressure ka pala.
Di ba?
Kala ko mabilis kang <laughs> Bilis nun ah.
Tinatanong ko yung pag-aalaga at pagmamahal.
Ah,
Huwag natin patagalin yan. Lagi dapat masaya.
Oo, kahit naman wala yun.
Ah.
Inaalagaan naman kita, di ba?
oo.
Ano ba yun?
Inaalagaan mo ako.
Hindi, pwede, ikaw ba, Rai, pwede ka nang, ano, ready ka na anytime magpakasal?
<laughs> Well, ayun na nga. Siyempre, the reason naman why we're together is kasi nakikita namin yun sa future namin.
Siyempre, yung...
It's just at the moment, wala naman kaming near future plans na mangyayari na. But I'm sure eventually, I can't say I'm sure, diba? <laughs> Sorry.
Ay.
Wow.
<laughs> I don't
Yeah.
Siyempre, surprise.
sound good.
Diba? Baka maunahan niyo ako. Huwag niyo unahan. Dapat di niya alam.
Ay, surprise.
Surprise yun.
Surprise pa.
Pero if ever ba, Rhian, anong mga, may dream wedding ka ba? May ganon?
Mm.
Actually, kahit the whole time growing up, never ako nagkaroon ng idea of any dream wedding. Parang for me, it's not naman about what I'm wearing or what the place looks like. I think just the most important people there, but whatever you want.
Basta ako yun, ha?
<laughs>
Yun po yung importante.
Pero, wala kang mga beach wedding or whatever, destination wedding.
No. No, it doesn't matter talaga to me, the destination or ano. I think as long as yung destination is a good relationship, <laughs> that's the only destination I care about.
Ako, makakatipid ka, Sir Sam.
Sir Sam,
Ha?
Kumusta?
naramdaman mo ba na Miss Probinsyana rin si Rhian dahil nakakasama siya dun sa ibang episodes niyo?
Actually, kasi sumasama siya sa mga, hindi lang sa mga episodes niya, she's been everywhere all her life. Sa mga pinagsushootingan niya, sa mga charity events niya, may sarili din kasi siya mga ginagawa.
Mhm. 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 Mhm.
Pupunta siya kung saan-saan. Minsan sumasama niya rin siya sa amin, tumutulong sa mga iba't ibang areas na talagang wala sa city, minsan nasa mga depressed areas din, mga nangangailangan. So, deep inside her, may Miss Probinsyana at may simpleng-simpleng Rhian Ramos.
Mhm. Kumusta na ang update sa relief operations na sinasagawa mo sa
Kanina po nasa Baseco compound po ako, namigay kami more than almost 2,000 na people po eh. The other day nasa Delpan Evacuation Center, yung iba mga dinaanan namin sa Sampaloc, Manila, at marami pa humingi ng tulong. Yung hindi namin napupuntahan, Gcash, Gcash na lang. <laughs> Pero yung mga napupunta namin, dinideliver namin yung mga ayuda, libreng gamot, libreng medical services.
Ibigay mo number.
Dinadala namin yung mga SV mobile clinics namin kasi may mga libreng laboratory, clean laboratory equipments, mga x-ray, ECG, ultrasound, tsaka mga doctors.
Mhm.
At libreng gamot para sa lahat po.
Sa future ba makakasama mo si Rhian sa mga ano,
Oo, Miss Probinsyana, ready ka ba sa mga ganyang mga relief
sa mga ganyang operation?
Ay, oo naman.
operations?
At saka,
Ginagawa naman niya yun. <laughs>
Ginagawa na niya.
oh, kahit naman before pa. But of course, I'm willing to help whenever I'm available and whenever I'm needed. At kung may maitutulong ako, I'm always willing to give it. And that's why also na we realized we have so much in common. Isa yun sa mga factors na pinag-usapan namin 3 years
Yes.
Nung bago pa kami, nagulat kami na we both had same
ago. Pareho kami ng dream.
Okay, one final question.
advocacy.
What makes you fall in love with each other more?
Yes po.
<laughs> Well, actually, just like the characters in our movie, I feel more empowered knowing that he's always ready to support me.
Oo, last na lang, Sir Sam, alam mo naman ang plight ng mga local movie.
Ilan last ba to?
<laughs> Ng
<laughs>
Talaga ha?
local movie industry.
Last na
Oo.
Kasi gusto ko malaman po yung kung anong
talaga, Julia.
Oo.
support ang bibigay mo para sa Miss Probinsyana ni Rhian. Kasi syempre, ipalalabas po siya sa mga sinihan, di po ba?
Of course, dadalhin ko buong Sampaloc, Manila, buong Maynila. Manonood lahat dito.
Wow. <laughs>
Magpapa-black screening ka.
Siyempre, full support ako all the time. Lagi kami may parang block screening premiere night.
Black screening.
Wow.
Premiere night, nandun ako lagi.
Okay.
And yun, maraming maraming salamat sa inyo.
Thank you.
Thank you very much.